Hi, ako pala si Jenard, isang O F W na piniling umuwi ng Pilipinas kahit walang pera. Char, may pera naman pero konti lang. Kung ang ibang O F W hindi ayaw nilang umuwi ng Pilipinas hanggat wala pa silang one hundred thousand, ako naman mga jay, pinili kong umuwi ng Pilipinas at mag for good. <laughs> For good or for a while lang muna dito sa Pilipinas mga day na fifty thousand lang yung dalang pera. Hindi naman sinabi ng embahada mga day na bawal kang umuwi hanggat wala ka pang pera, char. Umalis nga tayo sa Pilipinas, wala nga tayo dalang pera. Ah, ay uuwi din tayong walang pera. Charot. Pero mas maganda pa rin mga day na umuwi tayo ng may pera. For today's video nga mga day no, ay nagbayanihan kami mga day para magawa na yung uh, aking munting manukan mga day. Gastos ko lang dito mga day ay yung pako lang. Timing nga ngayon mga day dahil makakatulong itong anak ko dahil wala silang pasok dahil sa lindol. One week silang online class mga day. So makakatipid tayo sa pamasahe, charot. Yung lansones na patay mga day na nakikita nyo sa video mga day, tanim pa yan ng mga lola at lolo ko. Sayang nga mga day at namatay. Ang daming tanim na iniwan ni lolo sa, sa amin mga day. Bumili pala ako niyang sayote mga day na pwedeng itanim mga day. Alam niyo ba kung magkano yan? three, four, twenty mga day. Sana nga ay mabuhay yung sayote na yan para next time ay hindi na kailangan bumili pa sa palengke dahil sa mahal na mahal na mga bilihin ngayon mga day. Kailangan natin uh, magtanim ng gulay mga day para mabawas-bawasan yung mga gastusin. Nagpaalam nga ako kina mama kung pwede muna akong gamitin itong lupa mga day habang hindi pa ginagamit ng mga kapatid ko mga day. Habang nasa Singapore pa nga ako mga day, palagi na akong tumitingin sa Y T mga day kung paano mag-alaga ng native chicken or maganda ba itong gawing business. Tatlo pa lang pinagpilian ko mga day, mag-rolling store, mag, mag-sari-sari store, at mag-alaga ng Dekalb White. Pero napunta ako dito sa native chicken. <laughs> Step by step muna mga day. Sa ngayon, naghahanap ako dito sa Davao City kung sino nag-aalaga ng Dekalb Brown kasi gusto ko nga mag-alaga ng Dekalb Brown mga day. Hanggang wala pa muna akong makikita mga day ay ito munang native chicken ang pagkakaabalahan ko. Parang kukulangin nga yung kahoy mga day, siguro hindi ito matatapos ngayon. Ang importante naman ay nasimulan na nila. May trabaho din kasi itong husband ko mga day, kaya hindi pwedeng whole day kaming magtatrabaho dito. Kung pwede lang sana ako lang ang gumawa para mas madali, pero hindi ko kaya yun. Dati nagtry din akong mag-alaga ng baboy mga day, pero hindi ako pinalad. <laughs> Kaya ngayon sa chicken naman ako, sana ay palarin na. Para naman hindi ko maisipan ulit na bumalik na naman abroad. Naalala namin ng husband ko mga day nung una naming bahay kasi siya lang din yung gumawa para lang talaga makabukod kami at mga kahoy-kahoy lang din yung mga ginamit niya sa paligid. Tapos nga ang ginamit naming bubong dati mga day ay trapal lang. Nilinisan ko na rin mga day ang bakuran ng aking lola mga day. May plano akong gawin tong garden. <laughs> Pero itong mga bulaklak niya mga day ay hindi ko ito papatayin mga day. Baka multuhin ako ni lola. <laughs> Alagang-alaga pa naman niya to mga day nung siya ay nabubuhay pa. Siya mga day, hanggang dito na lang. Salamat sa panonood.